Kapag isinuko mo na ang iyong sarili sa Diyos at may nangyari sa buhay mo, gaya ng isang pag-atake, dapat mong malaman na pinahihintulutan iyon ng Diyos. Gaya ng ginawa niya kay Job at gaya ng ginawa niya kay Jose. Sinabi ni Jose, "Kayong mga kaaway ko, ang dyablo at ang mga taong ginamit ng dyablo. Binalak ninyong ako'y saktan, patayin, ihulog sa balon upang mamatay, at ibenta bilang alipin. Pero ang Diyos may ibang layunin, ang lahat ng iyon ay para sa aking ikabubuti." Ibig sabihin, hindi nawawala ang Diyos. Pinahintulutan niya iyon upang maging parang isang apoy na nagpapadalisay, upang hubugin si Jose na maging higit na kawangis ng Diyos, para maging handa siya sa tawag ng Diyos sa kanyang buhay. Kung may mga karanasang dumarating sa buhay mo, gaya ng pag-atake, at may tukso kang matakot, dapat mong alalahanin, kung isinuko mo ang iyong sarili sa Diyos, pinahihintulutan niya ito para sa iyong ikabubuti, para sa isang layunin. Kaya, may dahilan pa ba tayong matakot kailanman? Wala na. Kaya nga sinabi ni Jesus, walang dapat ikatakot, huwag kayong mag-alala. Dahil ito ang katotohanan, mas dakila ang nasa atin kaysa sa nasa mundo. May hukbo ng mga anghel na kakampi natin. Mas marami ang panig sa atin kaysa laban sa atin. Panahon na upang huwag nang matakot kailanman sa dyablo.